Hello, hello, hello. Good morning and have a nice, nice day everyone, to all my beloved friends and to all my dearest viewers, Luzon, Visayas, and Mindanao. Nandito naman po tayo sa labas ng ating construction site sa kalsada, mga kaibigan. At ito, muli nating sulyapan ang mga kaibigan nating nagtatrabaho rito sa labas at naglalagay ng mga bakod. At ito na, marami na silang naitaklob sa bakod. Ayan o, pero kulang pa. Ayan mga idol, kulang pa yung kanilang pagtataklob. At ito, mayroon na silang accomplishment, pwede na silang magkumobra ng kanilang pinagpaguran mga idol. Ito yung mga kontraktor na halimbawa yung nangungontrata. Ito, mayroon na silang ebidensyang natakloban. Mga kapwa natin manggagawa. Ito, ito. Hindi na makakapasok yung mga outsider dito. <clears throat> Lagyan na ito ng signboard na no entry. No ID, no entry. Ayan ah. Pagka hindi ka manggagawa dito sa loob, ay hindi ka pwedeng maghimasok. Ayan mga idol. At yung iba ay tuloy-tuloy lang yung kanilang ginagawa para malagyan ng bakod sa paikot. At huhukayin na naman yung kanilang <clears throat> ayun oh, ano yung pwede na naman hukayin. Ito. Meron na naman silang tinatayo dito na ano, poste, pundasyon. Napatigas lang yung buhos ay ito. Hello, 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 hello. <clears throat> Pinutol?
Ito ay yung resibo nung, ay yung gate pass ng ano.
Ah, sige.
Dala ni Kay.
<clears throat> Hello, hello, hello to all my beloved friends at muli nating sulyapan ang mga ginagawa rito sa aming project site. <clears throat> Hello, thank you, thank you. Thank you, thank you very much po sa inyong panonood sa aking video. Maraming maraming salamat po. Patnubayan nawa kayo palagi ng ating Panginoong Diyos at ilalayo sa lahat ng kapahamakan. God bless you all and more, more, more blessing everyone. Bye-bye. Thank you, thank you very much.